Ay, mga kalods. <laughs> Lunes na Lunes, luto tayo ng tinolang manok. Ayan yung lamas natin. May luya, sibuyas. So, meron ako ditong tanglad. Lagay na lang natin. And then, leek. May konting celery ako. And then, carrots. Ayan yung isasahog ko dito sa aking tinolang manok. So, papulahin natin muna siya ng konti. Saka natin lagyan ng tubig. So, ilalagay ko lang dito, mga friend, is salt lang. Wala nang iba. Wala yung mga chicken powder or magic sarap. Salt lang. Malinamnam na siya. Takpan muna natin. Lagay natin yung carrots. Mas masarap kasi yung carrots na ano, lutong-luto talaga siya. And then, takpan muna natin and then lagyan natin ng tubig. So, ito yung ating tinola, guys. Kumukulo na siya. So, ilagay ko na rin yung aking leek at saka celery para sumarap. And then, yun na siya. Hanggang lumambot yung manok. And then, tikman natin mamaya kung anong lasa. Nilagyan ko na siya ng isang teaspoon na salt. Yun lang. Guys, meron na pala ako nakasalang dito na chicken thighs. So, puro tayo manok ngayon. Ayan. So, then ready na yung rice ko. So, ang soup natin is checking the soup now. So, I think it's almost done. Kunin natin yung ating lemongrass. Ayan, lagyan muna natin ito. So, ayan na siya, guys. Ayan, masarap na, oh. Tingin ko masarap na. <laughs> Tikman natin ang ating chicken soup. So, habang pinapakuluan ko to dito at nag-bake, nag-tidy up na rin ako, guys, sa sala. Kasi kanina, super messy. So, ayan, naka-tidy up na. Hindi masyadong tidy up, basta okay na. Kasi pag natulog yung bata, Ganun na ako. Pag natulog yung bata is paspasa na. So, ayan is ready na. Ready, ready, ready na ang aking chicken soup. Tinola. So, thank you guys. Please like, share, and subscribe.